Edad nimo, dong? Pila edad nimo? Ha? 8? 7? Ngano naglugit naman lang ka karon, di ka mo eskwela? Asa day mo mama papa?
Ang mama patay na.
Mama nimo patay na? Si papa?
Papa na ko nas Davao. Isa ka na preso.
Napreso mong papa?
Ay, sibot niya.
Kay lolo na lang kanimo. Luya po dahil nimo. Pero gusto pa ka mo eskwela? Tabang lang sa kay lolo nimo. Ugyana ni bata, guys. Nya asa man ka, taga-asa mo? Tugbok? Tugbok? Purok 3? Ah, dapit.
May simbahan.
Ah, dira lang sa babaw.